Daso Rejoy, sinagot na ang akusasyong third party sa Mavi Kylan Breakup. Yo, what is up, mga Lodi? At nagbabalik ang inyong lingkod, Boss Toro once again. And so for today's video ay pag-uusapan natin ang viral na si Daso Rejoy. Pero bago natin simulan natin video ay kung bago ka pa lang sa akin channel ay huwag mo kalimutang mag-subscribe. Click the bell button para lagi kang updated sa aking mga video. Dasori Choi sinagot na ang akusasyong third party sa Mavi-Kailin breakup nagsalita na ang Philippine-based Korean dancer-entertainer na si Dasori Choi matapos madamay sa relasyon umano ni na Mavi. Legaspi at Kailin Alcantara, bagamat wala pang kumpirmasyon ang prom couple, ay naging usap-usapan sa social media na hiwalay na ang dalawa. Ayon pa nga sa maraming netizens dila may kinalaman ang Eat Bulaga, co-host ni Mavi na si Dasuri sa nangyari sa kanila ni Kailin. Sa latest YouTube vlog ng Korean Star, opisyal na niyang pinabulaanan ang mga kumakalat na fake news patungkol sa kanyang pagiging third party. Ito ay matapos niyang sagutin ang ilang hate comments na pinapauwi siya sa South Korea dahil isa raw siyang homewrecker. I think they're talking about the issue late last year, say ni Dasuri. Anunsyo niya, so I'm officially saying I'm not the third party. I will never try to be a third party in my life because I didn't grow up like that. I was raised by my parents na super, super. Super bait. Wala talagang mangyayari sa akin na maging third party. Okay, paliwanag pa niya sa publiko. Kasunod niyan ay ikinwento na nga niya ang pinag-ugatan ng issue. Ito yung viral photo na kasama niya ang kambal na sina Mavi at Cassie, pati na rin si Michael Sager sa isang restaurant. Ang chismis kasi noon, nahuling nagkaroon ng double date ang apat pero paglilinaw ni Dasori. Ginawan lang sila ng issue dahil pinutol ang litrato kung saan kasama nila ang lahat ng host ng noontime show ng GMA na, Taha ng Pinakamasaya. Sinabi rin niya na kaya nandoon silang lahat ay dahil, nagbukas ng bagong restaurant ang executive producer ng show someone shot for us because that was the soft opening ng restaurant ng tahanang pinakamasayas executive producer, sambit niya. Kwento pa niya. So we went there not only the four of us, me, Mavi, Cassie and Michael, but including Kuya Pau, Winwin, Ara, Yasser, lahat ng hosts hindi ko alam bakit yun lang yung nakat ng account owner na yan, pagtataka pa niya. Patuloy ni Dasuri. We were together the four of us and then, nasa tabi ko, yung mga iba, ng hosts, because we were late. Hindi ko alam na maging big talaga yung deal na yon. So I didn't react at first. Pero naging big pala yung issue na yon kasi ako raw yung third party. Parang may double date pa raw ako why would I do that? Close kaming lahat eh. Parang you will never think na. Hala. Baka machismis, ganyan ganyan. It's nothing talaga kaya wala akong pake. Dagdag ni Dasuri. Ani pa niya. Basta I'm doing right and hindi ako nahihiya sa friends and family ko. Sa huli ay ipinakita ng Korean entertainer ang pruweba na magkakasama silang lahat ng host ng Taha ng Pinakamasaya sa iisang table.